For today's video ay maglinis naman tayo dito sa kwarto ng aking mga anak. Pero bago nga yun ay kamusta naman mga mare?
Pero
Ilang araw na nga akong hindi nakakapaglinis dito sa kwarto ng mga anak ko simula nga nung nagkasakit sila.
ilang
Yung anak kong panganay ay pag nagkakasakit nga ay inaabot lang naman yun ng one day to two days.
la
Mas natatakot talaga ako magkasakit itong bunso ko dahil inaabot talaga yun ng ilang araw bago gumaling.
mas
At sa kasalukuyan naman ay magaling na nga itong dalawa kong anak kaya nagpapasalamat naman talaga ako kay Lord.
at bali
Bali, apat na araw ngang nagkasakit yung bunso ko at ang akala ko nga ay madadala ko nga siya sa doktor. Habang may sakit nga si bunso ay dito nga kami natutulog sa kwarto nila.
four
At itong foam na tinutupi ko ay pinanlalatag nga ito ni Mister dito sa may lapag.
at pag
Tapos ako naman ay katabi nitong bunso ko dito sa may double. At ayan nga, pinagbabalik ko na nga doon sa may kwarto namin yung mga ginamit namin na unan at kumot.
at deck
Sa totoo lang, itong bunso ko ay ayaw talaga humiwalay ng tulugan niyan sa amin ni Mister.
mot
Pero sinabihan namin siya na big boy na siya kaya kailangan niyang humiwalay na talaga sa amin ng tulugan.
ter et
Ito nga palang marble wallpaper na kinabit ko ay natatanggal nga yung dikit. At tignan niyo naman mga mare, sige na lang ang pinanlaglag niya.
it
Bali, papalitan ko nga pala ng tela itong pinapatungan ko ng T V.
ba
Dahil ang tagal na rin simula nung nilagay ko nga yaan.
B
At deserve naman niya sigurong mapalitan mga mare.
an
May nakita nga akong glue stick kaya naman itinry ko nga pandikit dito sa may marble wallpaper.
re
At worth it naman dahil dumikit nga siya mga mare.
per
Kung alam ko lang na dumidikit itong glue stick dito sa may pader ay dapat sana ginamitan ko na nga itong marble wallpaper.
re
Ang akala ko kasi hindi dumidikit dahil may mga buha-buhangin dito sa may pader.
per.